Yan po guys, magandang araw po. Ay, ngayong araw po ay may tips naman akong ibibigay sa inyo. Yan po ay kung paano ko ihahasain yung aking lagare. Yan po, tatlo po yan, nahasa ko na. Papakita ko po sa inyo kung paano ko hinasa at ano yung ginamit ko. Yan po. Yung pinapakita ko na yan sa video ay yung ipin ng aking lagari pagkatapos kong hinasa gamit yung grinder. Grinder po mga lodi yung gamit ko. Kaya bihira lang po yung karpenterong gumagamit ng grinder. Kaya alam niyo na, legend lang ang makakaalam pag grinder yung gamit mo. Kaya guys, pakisubscribe naman po ng aking YouTube channel at pakilike ng aking Facebook page. Yan po, magsisimula na po tayo mag-grinder. Yung gamit ko po ay cutting disc, pang cutting ng mga yero, mga bak pang bakal na cutting. Yan po, kung nakikita niyo po yan. Naka timelapse po yan ng times two para mabilis po. Ganyan lang po kung maghasa ako ng aking lagari. Yan guys, pag uh, grinder po yung gagamitin nyo maghasa, ay yung grinder po kasi natin dito sa Pilipinas ay naka two twenty volts. Dapat po isalang nyo po siya sa one ten para mahina yung ikot. Pag two twenty kasi ang bilis ng ikot ng grinder. Kaya dapat naka one ten lang. Kung may transformer kayo na one ten, one ten lang gagamitin nyo. Pero kung wala, ay gayahin nyo na lang yung idea ko na ganito. Yung isa nakasaksak sa live, tapos yung isa naka, nakakabit sa bakal, sa ground. Yan po, kung makikita nyo yung, yung wire na yan, yung isang wire na yan is nakasaksak sa saksakan. Tapos yung isa naman ay dun sa may poste, sa bakal ng poste. Yan, kung makikita niyo po. Yan, kinabit ko na lang yan sa adapter para madali lang siyang tanggalin. Yan, yung isang wire niyan is nakakabit sa may bakal ng poste. Tapos yung isa dun sa may live na extension. Ganyan po yung ginagawa pag one ten, pag wala kang transformer.
Yan na po guys, oh. Makikita nyo yung ipin ng aking lagare. Halos pantay-pantay din yung pagkakahasa ko ng grinder. Merong may, may yung maliliit na yan, dati na talaga yan. Tapos may malaki, may maliit. Dati na talaga yan. Kailangan lang po talaga guys, pag grinder yung gamit nyo ay dapat po maingat po kayo at kailangan yung kamay nyo hindi po magaan, hindi mabigat. Kailangan tansyado nyo po. Kaya yung sa akin po, yung paggamit ko ng grinder ay iniipit ko dito sa may katawan ko yung kamay ko para hindi ko mabigla yung paghasa, para hindi ma, para yung kain niya saktong-sakto lang. Eh, kung nakikita nyo yung kamay ko, nakasandal yan. Nakasandal sa tuhod ko para hindi masyadong malalim yung hiwa niya. Kaya kung may natutunan kayo guys, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel. Salamat po.